Ay nako, ay nako, ay nako.
At sa anghel ng iglesia sa Esmirna isulat, sinasabi ng una at huli na namatay at bumangon. Apocalypse two eight.
Kamusta? Binabati kita ng kapayapaan ng Panginoon. Maligayang pagdating sa ikatlong episode ng seryeng ito tungkol sa pitong liham ng Apokalipsis. Sa ikatlong episode, tatalakayin ang plano ng Iglesia sa pitong liham. Pag-uusapan natin ang liham sa Iglesia ng Esmirna. Ang Esmirna ay kumakatawan sa simbahan sa makasaysayang panahon mula one hundred hanggang three hundred thirteen A D. Ito ang panahon ng malupit na pag-uusig sa mga Kristiyano na sinunog, pinugutan o ipinako sa krus. Ito ay panahon ng mga martir. Walang kapintasan ang Panginoong Hesus para sa mga tapat sa Esmirna. Natapos ang Esmirna sa Edikto ng Milan noong three hundred thirteen na nagbigay ng kalayaan sa mga Kristiyano.
Sa panahong ito, nagkaroon ng sampung alon ng pag-uusig, nagsimula kay Nero, emperador ng Roma, at sinundan ng iba. Si Nero mula fifty-four hanggang sixty-eight A D, si Domitiano mula eighty-one hanggang ninety-six A D, si Trajano mula ninety-eight hanggang one hundred seventeen A D, si Marco Aurelio mula one hundred sixty-one hanggang one hundred eighty A D, si Severo mula one hundred ninety-three hanggang two hundred eleven A D, si Maximino mula two hundred thirty-five hanggang two hundred thirty-eight A D, si Decio mula two hundred forty-nine hanggang two hundred fifty-one A D, si Valeriano mula two hundred fifty-three hanggang two hundred sixty A D, si Aureliano mula two hundred seventy hanggang two hundred seventy-five A D, at si Diocletiano mula two hundred eighty-four hanggang three hundred five A D. Ang sampung alon ng pag-uusig laban sa simbahan ay hinulaan ng Panginoong Hesus na nagbigay ng lakas sa simbahan sa pamamagitan ng kanyang mga salita.
Huwag matakot sa mga bagay na darating. Ang dyablo ay magtapon sa inyo sa bilangguan para subukin kayo. Maging tapat hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng korona.
Tumugon ang Esmirna gamit ang buhay sa mga pag-uusig na tumindig laban dito. Sa kasaysayan ng simbahan sa Efeso, ang tugon ay sa doktrina na itinatag ng mga apostol sa unang siglo. Ang suportang doktrina sa Esmirna ay nagdala ng tagumpay. Ang suportang doktrina ay nagbigay sa simbahan ng lakas upang harapin ang lahat ng uri ng pang-aapi, tribulasyon, kahirapan, at kamatayan. Makikita ito sa Apokalipsis two nine ten. Ito ang katibayan ng Esmirna. Isinabuhay niya ang doktrina at ang salitang kamatayan ay tatlong beses sa liham. Maaari nating sabihin na ang Efeso ay simbahan ng doktrina, ang Esmirna ay simbahan ng buhay. Sa liham, ang Efeso ay nakatuon sa kasinungalingan, mundo at laman. Ngunit sa liham sa Esmirna, ang tribulasyon, kahirapan at kamatayan, gamit ang pagkakataong ito, ang masamang hangarin ay ilihis ang doktrina sa mga aral na kahawig ng katotohanan. Ngunit ang mga ito ay magpapahina. Ang mga aral na kahawig ng katotohanan ay nasa Apokalipsis two nine. Sinasabi ng pahayag at ang mga nagsasabing Hudyo, sila ay sinagoga ni Satanas. Ang pagblasfemia ay naglalayong pawalang bisa ang sakripisyo ni Jesus. Nais nilang ipataw ang mga doktrina ng lumang tipan sa mga kapatid. Ang batas sa halip na biyaya at isang material na kaharian sa halip na espiritual. Sa mga gawa ng mga apostol, ang pananampalataya at biyaya ay nakumpirma. Ang mga argumento ng mga tinatawag na mga Hudyo na nasa taludtod siyam, na nais bumalik sa mga gawa ng batas at kaya ang liham ni Pablo sa Galacia ay patunay.
Ang mga krus at apoy ay patunay ng simbahan na hindi natitinag ay nagpunta sa pagdurusa na umaawit. Kaya't ang Esmirna na nagmula sa isang halaman na mas pinipiga, mas naglalabas. Sa panahong ito, naitala ang martiryo ni Policarpo, ang obispo ng Esmirna, dito sa lugar na ito. Ayon sa mga historiador, siya ay disipulo. Siya ay namatay sa apoy dito mismo sa Esmirna noong taong one fifty-five A D. Habang mas maraming Kristiyano ang namamatay, mas maraming pagano ang nagiging Kristiyano. Ang talinghaga ng trigo at damo ay may kaugnayan sa Esmirna, sapagkat ang Panginoong Hesus ay nagsasalita. Ngunit habang natutulog ang mga tao, dumating ang kaaway at nagtanim ng damo. Ang buto ng damo ay itinanim ng sinagoga ni Satanas. Ito ay nangyari habang ang mga tapat ay natutulog sa Panginoon. Sa Efeso, ang plano ng kaaway ay naitakda na ang damo na kasama ng trigo. Sa Esmirna, ang malaking pag-uusig ay isa pang pagsalakay ng mga nais ipataw ang batas at mga gawa sa halip na pananampalataya. Sa panahong ito, ang mga Hudyo ay nais ipataw sa simbahan ang isang doktrinang kahawig ng katotohanan, ngunit hindi ito ang katotohanan. Tulad ng damo na kahawig ng trigo, nais nilang ipataw ang mga gawa ng batas sa halip na pananampalataya at mga gawa ng material na kaharian. Ang damo ay kumakatawan sa isang kasinungalingan na kahawig ng katotohanan. Sa tuwing ang simbahan ay pinipilitang tanggapin ang isang kasinungalingan, sinabi ni Jesus na ito ay gawa ng kaaway. Mateo trese twenty-eight.
Ano ang sinagoga ni Satanas? Ang damo at trigo ang argumento ng halo. Ang elementong ito ay lumaganap sa simbahan ng Pergamo. Ang paghihiwalay ay mahirap para sa isang tao na hindi alam ang Diyos. Isang halaman na kahawig na may parehong kulay, ngunit ang pagkakaiba ay nasa mga bunga. Ang damo ay sumasakal at kumukuha ng sustansya, sinisira ang butil at nagpapababa ng ani. Magkakapareho ang mga halaman, ngunit ang damo ay walang bunga. Tandaan na ang ating pagtalakay ay propetiko.
Mateo trese trenta. Hayaan ninyong lumago ang dalawa hanggang sa pag-aani. Unahin ang damo. Ngunit ang trigo ay dapat itipon sa aking bodega. Ang damo ay mananatili hanggang sa pag-aani. Kailangan itong mamatay tulad ng Esmirna.
Ang Espiritu Santo sa simbahan sa Esmirna ay ang operasyon ng Espiritu ng Karunungan ayon kay Isaias eleven two na nagsasabing at mananatili sa kanya ang Espiritu ng Karunungan. Sa Apocalypse two eight, ang sinasabi ng Panginoong Hesus ay ganito: Ang siya na una at huli na namatay at muling nabuhay. Ako'y namatay, ay may kaugnayan sa propetikong aspeto ng Panginoong Hesus. Upang kumilos sa simbahan na dumaranas ng pagdurusa, dito ang Panginoong Hesus ay nagpapakita sa kanyang titulo ng tagumpay. Ang sentro ng mensahe ay ang muling pagkabuhay. Ang simbahan ay umaasa na pinapangalagaan ng presensya at saksi ng Panginoon. Kapag sinasabi, namatay at nabuhay, ang muling pagkabuhay. Para sa simbahan na nag-aalay ng sarili sa kamatayan sa mensahe ng sakripisyo ni Jesus. Pinatunayan nito ang halaga ng sakripisyo ni Jesus. Ang simbahan ay walang pagtutol mula sa Panginoon. Ang muling pagkabuhay ang doktrina ng Esmirna. Naniniwala siya na kung si Jesus ay namatay at muling nabuhay, ang mamatay kasama si Kristo ay tiyak na muling mabuhay. Tiniyak ng Panginoon na hindi siya makakaranas ng pinsala mula sa ikalawang kamatayan.
Ang diin ng Espiritu Santo sa Esmirna ay ang karunungan. Ang karunungan ng Esmirna ay nakabatay sa pagpapalit ng material na halaga sa espiritual na halaga, ang mga gawa sa pananampalataya. Ang mga bagay ay magkapareho, na tanging ang karunungan ng Espiritu Santo ang makapagbibigay ng kaalaman sa pagkakaiba.
Dalawang pangako ng Panginoon sa simbahan. Apocalypse two, sampu, ibibigay ko ang buhay. Apocalypse two onse, hindi ka masasaktan. Ang ikalawang kamatayan ay walang Diyos, nagtatapos ang liham sa paanyaya. Sino mang may tainga, makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga simbahan.
Tinatapos natin ang ikatlong yugto ng serye tungkol sa pitong liham ng Apokalipsis. Inaasahan namin kayo sa susunod na yugto tungkol sa liham sa simbahan ng Pergamo. Hanggang sa muli.